Yeah, sorry. Maayong hapon sa tanan nga naa diri. Labi na sa atong principal na si Dr. Robelin Isugon. Sa atong pinalanggang kapitan diri sa Barangay Tagbak, si Honorable Philip B. Mampundo. Sa tanang estudyante nga naa diri karon, diri sa Manumba National High School, maayong hapon kaninyong tanan. Karon nga naa ko diri sa inyong atubangan, magmensahe sa State of Purpose para sa atong PTA Day. Karong adlaw nag-celebrate kita sa PTA Day dili lang para maglingaw-lingaw kung dili nani siya purpose nganong nag ano ta og PTA Day. Then ang atong purpose is ang main pathway kanang dira sa ano atubangan kay kung mag-ulan daw is dangog daw, then mo nagi gipaayos na siya, pero nahuman na siya og kuan na kumbaga nagastuhan na siya, then nanay nagtapal, then gianuhan na nila ni ma'am, then diri kuhaon sa kuan sa PTA. Then ang ano pod kaning diri pod sa kantin sa tubangan, ma'am, di ba? Sa tubangan ipapatag doon na dira karon. Kaning kuan pod sa kwarta sa PTA. Then <laughs> asa na to? So dili ni ano, di na ko basa dire. So dili ni maging successful kung wala tang tanan ginikanan sa atong suporta diri sa eskwelahan. Sa atong effort. Oh, effort. <laughs> So pasensya na mo kay dili jud ko anad magistorya diri sa tubangan, pasensya na mo sa akong tingog. So mao to og daghang salamat sa inyong tanan.
Ana laman, no? Gunting, so gunting, ya bato, papel. Oh, ana lang. Oh, ready? Trial. Trial. Ready? Bato, ready? One, two, go! Bato, bato, pick. Oh. So, nakuha na ninyo ang saon? Oh, sige. Teachers na wala nag-apil. Dong, kamoy kuan dong. Kamoy ano, judge dito. Oh, kana, apil yun. Ready? Apil ka na itong school head. Oh, ato principal, apil. Dapat bata. Dapat tanan-tanan, no? Tanan-tanan kay sayon na ni nga dula. Kawala sa ka, ano, init sa lubot. Oh, ready na? Ready! Itaas ang kamot. Katong kwarta. Itaas. Oh. Paminaw. Ang kwarta diri sa wala. Sa wala nga kamot. Kay ang tuo nga kamot maoy magbato bato pick. Ready? Okay. Ready? Go! Bato bato pick. Oh, winner. Okay. Alis ang final na to. Ha? Wala pa? Oh, sige, sige. Ang pildi hawa. Pildi hawa na, hawa. Hatag na ang kwarta, hatag ang kwarta. Ah.
Ah, padagana.
Oh, ready, ready.
Ang nabilin. Oh, hurot na siyang patad ha. Hurot o patad. Kung mapildi, ihatag sa nagdaog. Ready? Oh, ready? Bato. Ah, wala pa, ma'am? Tama na. Mangita na po ng kalaban. Kalaban na po. Kung naay nagtabla, balik lang na. Balik lang. Oh, ready? Ready? One, two, go! Bato, bato, pick! Oh. Asay winner, lansang or gunting? Ha? Ay, kuan naman to, bato, papel o gunting. Tatlo naman to ikuan. Oh, so pilte. Okay, gamay na lang. Sibog-sibog dire, sibog-sibog. Padoon. Okay, bayad ha, nagbayad na. Okay, ready. Dapat na may kalaban dira, dapat may kalaban. Oh, sige. Ready? Go! Bato, bato, pick! Oh, pelde. Tulo lang atong pan ha, gunting, bato o papel. Gunting, bato o papel. Pelde ang bato. Oh, papel o bato. Pelde. Sige. Apit na ta mga kwan. Okay, ready? Go! Bato, bato, pick! Ala. Tabla lang gyapon. Oh, sige, ready? Bato, bato, pick! Okay, ang pildi hawa. Oh, sige, next. Kung tabla, stay put lang din na. Okay, ready, ready, ready. Duha lang nawala. Oh, sige na, ready? Ready. Go! Bato, bato, pick! Ah, pildi ang papel sa gunting. Okay, naanay na hawa. O, nay pa, kulang dire. Tabla. Oh, sige lang. Oh, ready? Ay, si ano, Jeneline, walay pares. Ah, waiting. Oh, sige. Ready? Go! Bato, bato, pick! Oh, pildi ang gunting sa bato. Jeneline, kamo partner na. Okay. Sige, gamay na lang. Oh, ready, ready, ready. Ay, walay pares si ano? Walay pares. Ay, si Kat. Oh, sige lang, waiting. Sige. Ready, go! Bato, bato, pick! Ah, Kat, sorry, napildi. <laughs> Okay, tulo na lang yung kapares. Ready, ready, go! Bato, bato, pick! Okay, pwede ang papel. Pila na lang, pila. One. Pila na lang. Pares, pares mo ni Jeneline. Ay, pila na lang, tulo na lang kabuo. Tatlo. Ah, sige, sige. Ready, duha lang sa mag-fight and then ang mudaog mulaban sa isa. Ah, sige, sige na. Okay. Sige. Ready, go! Bato, bato, pick! Ay, papel. Dapat sabay, dapat sabay. Oh, ready? Pag-ingon na, one, bato, bato, pick. Diretso na. Ready, go! Bato, bato, pick! Ay, tayo pa, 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 sabay, sabay, sabay. Dapat sabay.
So mamili lang sa gunting, bato o papel. Oh, ready? Go! Bato, bato, pick! Ah, pildi ang papel. Pildi ang papel sa gunting. Ah, sige.
Sige, daog na, daog.
Duha na lang, talikod. Ah, so, dili mo magkit-anay. Oh, ang audience ang magsulti kung kinsa ang winner. Ah, ready? Go! Bato, bato, pick! Pareho. Ah, time. Sige, ready? Go! Bato, bato, pick! Ah, saan? Ah, sige, ready, ready. Bato, bato, pick! Ay, thank you. Okay. So, winner! Sayaw! Sayaw, John! Disqualified, hindi mo sayaw! Out, out, hindi mo sayaw! Oh, kana! Sige, turn! Palayo, kamay! Hala, sige! Sayaw! Musayaw ka! Sayaw! Ali na! Sayaw, sayaw! Ah! Ala! Ah! Okay! Out, out ang isa, out ang isa. Sayaw, sayaw. Out ang nakaputi kung dili mo sayaw. Oh. Ah, di na mo sayaw. Out ra ba ang dili mo sayaw?
Piano Mobile Sound.
Sayaw, sayaw. Oh, kanay mo na na. Oh, out na, out na. Out ang isa. Oh. Oh, sayaw, Hindi enjoy ang kuan, nagatanaw kung di mo sayaw.
Sayaw, sayaw.
Sayaw. Sayaw tayo. Sayaw, sayaw gyud. Oh! Si Ma'am Janice, si Ma'am Janice.
Woohoo!
Oh, kana, kana mo sayaw. Palayo sa bangko, palayo, palayo sa bangko. Palayo sa bangko. Bakante kay dire, bakante. <laughs> Wala gyud kaloy anay, oh, wala gyud kaloy anay. <laughs> Ala ka. Oh, tugtog. Sayaw, sayaw te.
Sayaw!
Amping lang sa antipara kay basig madamage.
Bawal ang di mo sayaw.
Sayaw, sayaw.
Record.
Oh, mas kuan pa. Ay, wala ko. Okay, out isa. Makulbahan man pud dagatan. Sayaw, sayaw. Sayaw.
Tanggal
Sayaw, sayaw, sayaw. Ay, sayaw, sayaw. Sayaw. Palayo, palayo. Okay. Good, sayaw. Gamay na lang mo. Oh, kanay sayaw. Oh, di ba? Kana, Sir Ryan. Oh, 1 meter away. Sayaw, sayaw, yun, sayaw. Paluin kayo ni Ma'am Rubilin karon. Sige. Ah. <laughs> Sige, 1 meter. Oh. Upat na lang yun. Sayaw, sayaw yun, sayaw. Tulo na lang. Ay, pa, upat, no? Sayaw. Oh, kana. Sayaw, ay, wala pa. Sayaw. Oh. Ay, okay. Yeah. Allah, 1 meter, 1 meter, 1 meter. 1 meter. Allah, sige, sayaw. Oh, kana. Ah! <laughs> Sige, dito ang isa. Okay. Sir Ryan, ang kampo ba dito nakaharap? Okay, ready? Start! Kamu na bahala mangita sa bangko. Tuyok og kaduha lang, kaduha. Ay, para iwas ano. Okay. Sige, go! Sige, sayaw! Sayaw gyapon! Sayaw! Ala, sayaw! Pangita ang bangko! Sayaw! Sayaw! Sayaw mo diha! Sige! Sayaw! Oh, sayaw! Pangita ang bangko! Ay! <laughs> Pangita ang bangko! Pangita ang bangko! Sayaw! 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 Pangita ang bangko! Wah, hapit na dito sa hapit na hapit. Ah, wala pa din pa kay nakakuha ng pala. Hala, sige. Pangita sa bangko. Hala, ang babaw, ang bangko di ay ang ipangita. Sayaw! Oh, kana. Sige, sayaw. Oh, ang bangko. Ang bangko, pangita. Sige. Kung matouch din na sa kuwan ha, halimbawa, moingon ko, yes. Unya, kanang makuha sa linya. No! Yes! Yes!
Okay, tanggal. Tanggal isa, tanggal. Okay. So, ano lang ha? Okay. Yes! No! No! Yes! Oh, tagak na isa. Yes! <laughs> No! No! Yes! Yes! Okay, ah, wala. Wala nakatunog sa line? Ah, sige. No! No! Yes! Ah, isa na isa. Okay, out na. Out.
Okay ra nate.
Out na si Ma'am Jan kinasa no. Okay, abanti, abanti. Okay. Yes! <laughs> Hawa si Ma'am. Okay, no! No! Yes! Yes! No! No! Yes! Yes! No! Yes! No! No! Yes! Yes! No! Ah, naisa, naisa, naisa. Ah, sige, hawa. Okay, yes! Yes. No! No! Yes! Yes! No! No! Yes! Yes! No! No! Yes! Yes! No! Yes! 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 <laughs> No! No! Yes! Yes! No! Yes! No! Yes! No! Yes! No! Yes! Ah, hurot! Yes! <laughs> Hurot, hurot, hurot! Hawa, hawa, hawa. Oh, aptik ang tigbantay ha. Oh, sige. No! Yes! Yo, no! Yes! Yes! No! Yes! Yes! Oh, wala. Okay lang, okay lang, okay lang. Kay wala man na ano. Okay, ganito. Lundag. Oh. Aw. No! Yes! Yes! No! Yes! No! Yes! No! Yes! No! Yes! Yes! Ah, naisa, naisa. Okay. Sige. No! Ah, naisa. Ah, dalawa, dalawa, dalawa. Ah. Hawa na, hawa na, hawa na. Okay, abante ang nabilin. Okay, ready? Yes! Ulahi si Sir Brian. Oh. Ulahi. Delayed ang reaction. <laughs> Kaya ito. Okay. Yes! No! Yes! No! Oh, sige na, pudot! Ay, naay nabilin. Naay nabilin sa bangko. Sayaw! Grade 7! Grade 7! Oh, taas ka mo. Grade 8! Asan grade 8? Grade 9! Grade 10! Grade 11! Students, pakibira sa inyong parents ato sa tunga. Students, sige na, sige na, walay mabilin sa bangko. Sige! Sige, sige!
Sige, sige, sige!
Oh, napakalan. 2 minutes na lang, 2 minutes.
Sige, banate!
Hala!
Sige, go!
Ma'am, may babae na lalaki, ma'am. Okay. Hala,
Sige!
Sayaw!
Last 1 minute. Oh, bongga na gyud sayaw. Bongga na po. Last 1 minute na lang. Last 1 minute. Oh, kana. Allah, how are you?
Sige, Manaki! Sige! Nagchacha na go, chacha! Chacha!
20 seconds. 20 seconds.
Woo!
15, 10, 5, 4, 3,
2, 1!
Nanay na may napili na isang lalaki. Nanay lalaki. Ah, sayaw. Sige. Oh, kana. Tatlo, sige.
Sige, Manaki!
Lima ang piliin. Lima, lima, lima.
Sige, so! Go, go, sige, go! Sige, go!
Sound, sound, sir, sir. Dili ka lang sound. DJ Junior. Last daw, last daw. Ah, kana. Ah. Sige, showdown.
Wala si Bong!
Kana. Oh. Ah. Ah, wala. Di ka pamilya. Ayaw mo pamilya. Oh, ganda. Oh. Okay. Palakpakan, palakpakan. Oh, kini mo no, winner mo tanan, winner. Oh.
Palakpakan po natin sila na may kasamang hiyawan.
Walang bumabalik sila sa pagkabata nila.
Ayan, ang ating kagwapuhan at kagagandahan partner for Mr. and Mrs. PTA 2024. Here we are. Ayan, sayaw, sayaw. Ayan, let's see na. Palakpakan, palakpakan dyan.
Ay, hiyawan!
Ayan. Great na.
Sobrang ganda.
Ayan, sound by tayo ng partner.
I love the hairstyle.
We have all have and gorgeous this partner. Ayan.
I love the color combination.
Hiyawan! Yeah. And what a perfect compound.
Yes, partner. Parang papunta na sinasabi. Ang pasayaw-sayaw pa sila, partner. Sobrang ganda.
Perfect.
Combination
2024, coming from grade 12. Grade 7.
Okay,
let's welcome the last Mr. and Mrs. PTA 2024, coming from grade 7.
Grade 7. Wow, perfect, perfect.
Yes, what a perfect combination.
Partner, partner.
Gorgeous.
Super cute. Perfect.
You can make it all come true. 'Cause